Di namin tuyo. Ikaw pakiusap bro. Kahit sa imong damo bro.
Oo.
Oo.
Magandang araw kaibigan. Sana po ay dito po namin na makuha yung mutyang apoy. Dahil po sa panaginip ko na magpatulong talaga si kaibigan natin na si Engkantong Itim.
Okay lang po ba kaibigan na pangayoon na mo ang kaligtasan ni Engkantong Itim o makuha na mo ang mutya sa apoy?
Mutyang apoy.
Asa man nimo nadamguan bro na makuha nimo ang mutya ng apoy?
Dito bro.
Dito daw kaibigan.
Dito yung anong portal nila.
Naa ba diri kaibigan?
Oo.
Salamat. Dito daw guys. Unsa may kapalit ana kung amuan ang pangayoon diya sa inyo ha? Pero mahinaot ko dili kinabuhi ha.
Itong mutya ng Negros Hunter nga diamond.
Ay, guys. Rinig po natin dito guys. Naging tao po ang kanilang boses ngayon dito. Ibig sabihin nito guys, alam po nila at meron talaga silang pakay doon sa ating mutya. Kapalit po talaga yung mutya ng apoy. At saka kapalit po yung ginagawa po natin yung mutya na galing po sa mundo. Bakit po kaibigan na nagustuhan po ninyo yung mutya ng dignom na ginawa po namin? Ano pong kapangyarihan po doon sa inyo? Bro, kinakailangan pala yung ano, yung mutya.
Grabe bro.
Ngayon, tatanungin natin guys kung anong kapangyarihan po na magagamit po sa kanila yung mutya ng galing sa atin. Bakit po inyo nagustuhan po yung ano, yung mutya na ginawa kong diamond? Bakit po? Ano pong bisa niyan? Kaibigan?
Dako kaya ng bisa ng gahom na yung nakuha niyo nga kahoy sa mua. Kay pinakakaraan kaayo na. Mao na
Asa di nagikan di ay?
sa mua pa ng mga ninuno sa mo ang gingharian.
Guys, rinig po natin guys ha. Nakipag-usap sa atin guys. Klaro-klaro po ang kanyang pinapaabot sa atin. Kaya nagustuhan po nila yung mutya na yan. Kasi po, yung nakuha po natin dignom na ginawa po natin mutya, sa kanila pala yan. No, panunuan pa daw nila. Kaya gusto po nila na meron sila na ganyan. Kasi po napakagamhanan daw.
Grabe guys.
Paano namin po maibigay yan kaibigan? Kung <clears throat> pwede bang makita namin yung mutya ng apoy para po maibigay din po namin yung mutya namin sa inyo, kaibigan?
Unsang orasan namo dal-on ang mutya na gikan sa mua og kanus-a pod nimo ipakita ang imuhang mutya sa apoy?
Dal-an ninyo sa alas 12 sa gabi aron ipakita niya ko ang inyong kagustuhan.
Sige po, sige, sige, salamat.
Ah, salamat kaibigan.
Guys, alas 12 po ng gabi.
Grabe po guys.
Ipadala ang aming mutya at ipapakita po daw niya yung mutya niya. Ikaw po ba yung tagabantay po dito sa portal? Ikaw?
Oo.
Salamat ha.
Siya po yung tagabantay dito guys.
Oo, alam ko hindi kami makadiretso po sa gingharian ninyo kung hindi kami dadaan po sa portal kasi po kayo po yung tagabantay.
Grabe po guys, no. Punta kami dito ng alas 12 na yung gabi guys.
Maraming salamat po sa inyong pagtanggap ha. Kaibigan.
Para lang po ay maibigay po niya yung mutyang apoy.
Salamat po talaga kaibigan. Bro.
Sabi bro,
Kaibigan, bakit po ninyo pinadala po yung kahoy?
bakit parang nagagalit ka kaibigan?
Kaibigan? Kaibigan? Kaibigan? Wala na siya guys.
Saan to bro?
Wala pala bro.
Ang kalit ra
Bro.
gumagalaw bro.
Nakakalit talaga po. Guys, lahat po ng bagay no, sa mga kalikot sa mga elemento. Kung meron man tayong hinihingi sa meron kapalit.
Grabe guys.
Pero at least po, hindi po kapalit ng buhay ng tao, kundi mutya din.
Nag-iibang tao talaga yung ano guys.
Kasi po, ngayon ko lang naintindihan kung bakit may video.
Nagpakikausap po sa amin. Naging tao siya.
No?
Nakipagkausap.
Yung kahoy na yan, galing pala sa kanila, sa punuan pa nila.
Grabe po guys. Napaka-importante po sa ilahan yung
At yung mutya na nakukuha po natin, sa kanila pala yun nanggagaling.
ginagamit po ni Itiit guys na mutyang diamond guys.
Kaya napakalakas at napakabisa.
Yung dignum. Kinakailangan po nila po.
Alas 12 po ng gabi, pupunta po tayo.
Dahil po ay sinaunang panahon po daw guys.
Hindi pa po na tanong kung kailan po gabi puntahan sila.
At saka makapangyarihan po daw sa kanila yun guys.
Mamaya ba o bukas o sa susunod pa.
Dahil importante po sa kanila yung dinadala po ni Itiit guys na diamond.
Kaya subukan ko na lang po bawat gabi alas 12. Magdala kami ng <clears throat> mutya ng ano po sa ating kasi po yun para magawa po ni Ramil yung ano.
At saka pumunta kami dito guys para makuha po namin yung mutyang apoy.
Ngayon ko lang natanong bro kung saan natin maano, sa bagay siya lang po talaga magpapaabot sa atin.
Tama.
Ngayon ko lang naintindihan yung mga kapangyarihan po ng isang engkanto guys. Boses tao, pwede din sila boses ng alien, pwede po nilang magaya. Kaya nasa inyo lang po yung pasya, magtiwala man kayo sa sila ginagawa po namin. Sa pakikipag-usap namin dito, wala kami magawa. Kundi at least po, no, meron kayong mapagkunan kung dapat na respetuhin natin yung mga punong ito dahil po totoong totoo po talaga na kapag ganito na kalaki, Laging may nakatira. Tara bro, uwi natin bro. Baka meron pa tayong makukuha dito.
Sige bro. Grabe. Kaiba to bro.
Ha?
Naging tao. Pag kinakausap natin bro.
Kaya sa una guys, pag ano natin dito guys, iba yung boses na narinig po natin. Kaibigan, lalapit po kami. Alam kong tanggap niyo po kami ngayon. At saka nakita po ninyo na wala po kami intensyon na masama, kundi makatulong po sa inyong kasamahan. Sana po no, si Engkantong Itim no, na maligtas po ni Ramil. Kasi po ang sinasabi po sa akin bro, ni kaibigan ninyo, si Engkantong Itim hindi na daw dapat tulungan.
Bakit?
Kasi po sinabi ni Linyo, nakita niya kung bakit po laging napaparusahan yung isang ganyan dahil po sa mga ginagawa na hindi maganda.
Ah, parang
Mo gyud ang nakuha na ako bro. Tapos ba kung bro ka diri. Ano na lang.
<coughs> excuse me.
Ay, salamat sa lahat. Dito na tayo.
Sakit pa yung mga pakiramdam ko sa aking katawan guys dahil po ay lagnat na lagnat pa rin ako.
Hindi patawad po ako nanggugulo na po kami dito kung iingay. Nais lang po namin na makuha sa Engkantong Itim kahit po badlong kahit di mabuti yung pag-uugali.
Badlungon din si kaibigan natin Kantong Itim guys.
Ni Ramil.
Hindi na dapat iligtas namin.
Sana
Pero kawawa naman.
pagdala namin ng mutya alas 12, sana po nakita din namin yung mutya.
Bro, grabe bro, no?
Oh.
Napaka-importante yung dinadala mong diamond bro, ng dignum.
Guys, totoo lang guys, kung hindi ako bumalik dito, hindi ko alam kung bakit meron dignum.
Importante po sa kanila guys.
Yung dignum pala, galing pala sa kanila, no? Mga kaaway nang galing sa kanila kanunuan. At yung nakuha po natin ng mutya, nanggaling din pala sa kanila yan.
Sinaunang panahon pa daw bro.
Doon pala nila nilalagay po sa katawan po ng kaaway.
Grabe guys.
Ngayon ko lang naiintindihan kaibigan, kung hindi ako pumunta ngayon, buti na lang si Ramil, nakapag panaginip po siya. <coughs> Buti lang kaibigan, nakapanaginip po siya. No?
At least po narinig ko po yung boses niyo. Tao. Maraming salamat po kaibigan ha.
Alam na natin guys na grabe.
At least po alam namin.
Oo. Yung dinadala mo na diamond, na dignom,
Nadala na po namin yung dala po namin na mutya ng galing po sa biglo na ginawa po namin diamond. Yun pala ay makapangyarihan.
makapangyarihan po sa kanila guys. Grabe.
Di na po kami magtatagal dito. Pasensya na kung wala kaming dala na alay. Pero sa susunod, magdadala po kami ng inumin kung ano, di bawal pala yung inumin sa kanila bro.
Eh di ba yung mga, kuan bro?
Puti na lang na manok kung pwede ha.
Oo.
Magbibigay po kami ng puting manok dito sa sunod ha. Magdala kami. Puhon. O, kasi po, nag-alay na po ako dito noon no. Binasag po pala ninyo.
Pero bro, punta tayo dito ng alas 12 bro, yung sabi niya.
O, alas 12 ng gabi kaibigan, pupunta kami dito.
Alas 12 ng gabi guys.
Guys, alam ko guys no, na mabuti na po ang kanilang pakikitungo sa amin dahil po hindi po tayo nila sinasaktan dito.
Punta kami dito.
Biglang nawala po yung kaibigan po natin dito na nakipag-usap no. Boses tao din sila. Umaga man gud bro. Kaya hindi kami magtatagal dito.
Oo.
Maraming salamat kaibigan. Aalis na po kami ha. Babalik kami mamayang gabi, alas 12 po ng gabi ha.